So yan guys, good morning. Uh, welcome to my YouTube channel. Ang iba-vlog ko for today guys is ito. Itong ating kadena, hindi ko pa ito nakakalas since twenty seventeen. So first time kong gagawin to. Uh, ito kasi yung madalas natin nakakalimutan na dapat sinasama natin sa maintenance kasi napansin ko nung bumaha, eh nung bagyo, nilusong ko to sa baha. So pumapalag tong aking kadena kasi tumigas, gawa nga ng ang dami niya ng dumi na kumapit. So annoying siya habang tumatakbo ka, pumapalag, kala mo pinapalo yung makina nitong kadena na to. So ito yung gagawin natin maintenance ngayon guys. Eh lilinisin natin tong ating ano uh, chain, itong ating kadena. Sasama na rin natin tong mga sprocket niya. So tingnan natin kung may alog, parang may konting alog na yung aking bearing. Palitan na rin tong bearing ko. So yan yung gagawin natin guys, lilinisin natin. So bumili ako ng diesel, yan, lagay ko lang dito. Worth twenty pesos na diesel guys. So yun ang gagamitin natin panlinis ng kadena. So stay tuned lang kayo dyan guys. Yan guys, start na tayo no. So gagamit tayo ng ano, itong mga tools natin gagamitin. Long nose. Yan, long nose. Para dito sa pantanggal ng lock ng ating kadena. Tapos yung fourteen tsaka seventeen sa ating smash pangkalas ng axle bolt. Kasi baka kailanganin natin magpaluwag. Tapos itong eight millimeter na T-wrench. Ang gamit naman nito dito lang sa cover ng engine sprocket. Kasi lilinisin din natin yan. So stay tuned lang kayo guys, kalasin muna natin. So yan guys, ito yung lock no. Tatanggalin natin to. Itutulak lang natin ng ano yan, ng long nose para makalas natin. So yan guys, nakalas na yung ano, nakalas na yung chain sprocket lock. Ito lagi nakaganyan yan guys ah. Hindi pwedeng nakaganon kasi pwedeng makalas yan. Ang ating lock pabaliktad ganon, yung may yung may open, may ngipin doon sa kabila. Yan, dapat nakaganyan yan. Yan, nakalock yan na ganon. Ha? Baka mabaliktad, wag niyang pagbabaliktarin. So yan, kalasin muna natin itong ating kadena. Tapos ito yung lock niya, wag wag kalimutan, baka mawala itong lock.
Baba mo lang.
Ingat ha, baka kainin yung kamay nyo. So yan, nakalas na natin guys yung ating kadena. Yan. So lilinisin na natin to gamit yung toothbrush. At saka yung ano, yung langi, uh, diesel. Ito guys, diesel. Yan, binili ko yan sa gasolinahan.
Pagpasok ko dito, di ba pagliko ko ganyan, ayan na.
Pwede rin gaas ha. Ako kasi mas komportable ako sa diesel. Feeling ko kasi linis na linis pag diesel ginagamit ko guys. So yan, buhusan natin yung ating diesel, panlinis. Huwag nyo muna ubusin. Kuskusin nyo lang to guys. Importante lang naman ito, mababad siya eh. Yan, kasi tumitigas to guys kapag babad na siya sa ano. Sobrang babad na siya sa tawag na ito, sa buhangin at saka lupa. Planggana na yung inano ko kasi hindi ako makaporma eh. Laki kasi nitong ating kadena. twenty pesos lang yan guys oh. Sama nyo na sa maintenance nyo to. Yan. Kasi pagka hindi nyo to nililinis, puno na ng putik tsaka buhangin, tumitigas na tong kadena. Ngayon, pag tumatakbo kayo, pumapalo to sa ano nyo, sa makina. So ang epekto niyan, pwede niyang masira yung ano nyo, engine sprocket or yung crankcase nyo ng makina. So kailangan kasi malinis yan para smooth yung galaw niya, yun, oh, malambot. Yan, oh, ayan, gaya niyan, tumigas na, oh. Gawa nga ng dumi. Yan, matigas na yung ano niya.
Yan. Yan, tingnan ito guys. Tigas yan, oh. Kung papansin mo, matigas siya. Yan. Kasi unang-una wala na siyang lubrication. Pangalawa, kumapit na yung dumi doon sa loob ng ano chain mo. So isa, isa to sa mabilis makasira ng kadena. Yan. Dahil yan sa dumi. So kaya kailangan nililinis din natin. Ang paglinis ito guys is tiyagain nyo. Isa-isahin nyo yan, kuskusin nyo hanggang makakarating kayo sa dulo, kabilaan. Tapos pagtapos na, yung gitna naman yan. Uh, top and bottom, ha. Ganyan yung paglinis niyan, isa-isahin nyo, tiyagain nyo guys. Na siya guys, malinis na yung ating engine sprocket. Pati yung kadena natin yan. So ganun lang guys. Saka importante dito guys, yung pag may maintenance ang motor, na-check nyo yung ano, ipin ng sprocket nyo. Gaya nito, nagpalit ako ng bagong set ng sprocket tsaka kadena. Kasi yung ating engine sprocket eh pudpud na. Wala nang ipin halos. So huwag nyo na, huwag nyo na sagarin yun, yung pudpud na pudpud. Palitan nyo na agad ng bago. So kung hindi pa ako naglinis nito, hindi ko pa ma-check yung ating engine sprocket na wala nang ipin, pudpud na. So ganun ka-importante yan. So same lang din yan, mapabago, mapaluma, baklasin nyo lang doon sa lock. Saan na yung lock? Hanapin natin yung kanyang lock. Lock ng ating ano, ito, ito, yan. Yan yung ating lock ng ating kadena. So baklasin nyo lang yan. Pakagatin nyo ng long nose. Pag release niyan, tanggal na yan. So tanggalin nyo yung buong ano, kadena, linisin nyo. Pati itong kanyang engine sprocket tsaka yung rear sprocket. So ganun lang kasimple guys. So yun ang importansya ng ano, bukod sa ma-maintain mo, safe yung ano mo, tsaka tatagal yung buhay ng kadena mo. Nati-check mo rin yung status o yung buhay ng ano, yung kondisyon pala, sorry, kondisyon ng pyesa o ng engine sprocket natin. So babantayan nyo rin to guys, yung engine sprocket tsaka yung rear sprocket. Dito visual naman to eh, madaling makita eh. So dito tayo, importante yung engine sprocket. Yan. Kasi ito madalas sa uh, mabilis to mapudpud eh. Itong ating engine sprocket. Ang problema nito, may cover. So hindi natin to nakikita ng visual. Kasi may cover. Ito yung cover niya. Ayan. So kaya importante yung, sabihin natin kada six months or one year, checkin mo siya. Kung okay pa, lilinisin mo. So ganun lang kasi simple. Bahala ka na. Kung every six months, every one year, every two years ka mag-check dyan, maglinis dyan. So nasa sayo na yun. Uh, diskarte mo na yun guys. So yun lang, uh, please subscribe to my YouTube channel guys. And please ano, click the notification ano, subscribe button and bell all para manonotify kayo pag may notification ng bagong upload ko, manonotify kayo sa mga videos ko.
So yun lang guys, salamat.